여자이 응? 여자이 지금 하이퍼 올리지 보기 아야. 하이퍼 씨 하이퍼 여자이? Aja, no, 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 no. <laughs> gusto niya lumabas. No, <laughs> no, stay here. No, <laughs> siguro may nakita sa labas. May nakita siya siguro sa labas kaya ganyan. Ako muna ang bas, Iiwan ko sa, sa loob. Ayan. Nandito ako sa labas. Come on, let's go. Gusto talaga lumabas. Let's go. <laughs> binabantayan niya yung pintuan na bumukas oh no <laughs> pero kanina takot siya sa labas hmm? Come on, go check. Come on. <laughs> no. minsan kasi pag makarinig siya ng ingay tapos hindi niya makita parang na nervous tapos lalo kanina may dumaan na aeroplano ayun nataranta siya gusto agad na pumasok tapos ngayon guys may narinig akong uh, umuubo sa kabila sa kwan ba sa, dito sa may kundo dito Diyan. I, ang lakas ng buses mag-kwan magubo. Kaya taranta siya pag mag, ma, marinig niya 'yan. Taranta siya. Grabe 'yung taranta. Parang may inerves. <laughs> Ayan siya. Jesus, <laughs> si nervioso. Nervioso na pogi na nervioso ah, na, so na. Ah. Ha? Ah? Buksan ko muna pinto. Go, go, go. Go, Dami pa kasing kwan. Lamok. Come here. Come, come. <laughs> Gusto talagang kwan lumabas. Aso malamok. Dami lamok. Come here. Come here. Tingnan mo yung pang upo niya, guys ganyan. Tingnan yung pang upo niya. Ganyan hmm? yung pag upo. <laughs> come here. Come here, come here. <laughs> aba, aba, aba. Hyper ah. Aba. Oh, yeah, Ito mo yan, yan. No, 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 no. Come here. <laughs> Ayan, upo sa ulit. <laughs> hmm. Gustong lumabas. So, guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. God bless.